Hi guys! Welcome back to our channel. Sa video na to, tatalakayin naman natin ang mga katanungan nyo regarding dito sa Grab car. So araw-araw ang dami natin natatanggap na mga katanungan. So marami nagme-message sa atin, marami din ang nagko-comment sa YouTube channel natin. Nga pala guys, pasensya na kayo pag hindi ko nare-replyan ang inyong mga katanungan uh, kaagad. Dahil nga uh, sa sobrang busy natin and syempre bumibiyahe din tayo, kaya hindi natin lahat nasasagot ang mga katanungan nyo uh, regarding dito sa Grab car. Kaya nga gumagawa tayo ng video para kahit papaano masagot natin and malaman din ng lahat, hindi tayo pa isa-isa eh, na sinasagot yung mga katanungan nyo dahil nga maraming katanungan na pare-parehas naman. So sa video na to, pumipili tayo ng mga tanong na hindi pa natin nasasagot Uh, regarding dito sa Grab. So nga pala guys, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa YouTube channel natin and i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga videos na ginagawa natin dito sa Grab platform. So ito na nga guys, uh, pumili tayo ng mga katanungan and ito na nga yung una. Ang unang katanungan ay galing kay Binay. So ang tanong niya ito, ang payment po ba sa P A kung P U J o yung tinatawag na Public Utility Jeepney or P U V M P kami ng modern, maliit lang din po ba? Same lang din ba sa traditional or modern? Kasi nasa isang franchise case naman po. Kahit po ba private vehicle at P U J ay same lang po ba ang payment ng P A? So nag-research ako, tiningnan ko rin kung magkano talaga yung payment uh, para sa franchise ng mga jeepney. So nasa five hundred pesos lang. So kaya masasabi ko na same lang yung bayad ng uh, sa jeepney, yung mga sa P U J o public utility vehicle and sa private or yung sa Grab. So ang P A din kasi nagre-range siya ng uh, five hundred lang din mahigit. So tumataas lang dahil nga uh, magpapa-notary ka pa, tapos yung form pa na manggagaling dun sa uh, mga nagno-notary. Kaya medyo mataas lang yung sa Grab or dito sa private or dun sa Grab. Tapos hindi ko lang alam kung mag uh, pero based dun sa nabasa ko uh, sa jeep, uh, yun lang ang binabayaran nila. Unlike dito sa Grab, meron pa tayong binabayaran na para sa C P C. Nagkakahalaga naman yun ng nasa seven thousand pesos. So yun lang, uh, halos same lang pagdating dun sa P A ng jeep at dito sa Grab car. So pangalawang katanungan naman ay galing kay Gerald Ivan de la Cruz. Sabi niya, kung Kung sa iba, sasabihin malaki yan, pero kung iisipin mo, maliit yan. Kung meron kang H M O, S S S, Pag-ibig, PhilHealth, insurance na binabayaran, ubos yan. Kung voluntary ka, nagpe-pay, ubos din yan. Saktong kita lang talaga ang dating. So, ah, ito yung comment niya regarding sa video natin ng income ah, sa isang araw dito sa Grab platform. So makikita mo doon ang pinaka-income natin nasa nag-range ng one thousand five hundred uh, to two thousand pesos. So para mayroon lang kayong idea kung magkano yung kinikita natin. So doon yun na yun yung pinaka-take home natin. So yun na yung pinaka-net, yung one five to two thousand pesos. So sinasabi niya dito, ah, yun nga yung mga benefits na binabayaran mo kung nagbabayad ka, so kulang yan. So para sa akin, syempre kung kulang pa sa iyo yung uh, two thousand pesos or one five. So magkano ba talaga ang kinikita mo doon sa pagtatrabaho sa regular na job? So kung malaki talaga ang kinikita mo sa uh, regular na trabaho mo, hindi mo na kailangan mag-Grab. So kung kumikita ka ng two thousand, three thousand pesos, so hindi mo na kailangan. So diyan ka na sa trabaho mo dahil nga mas malaki yung kinikita mo. Pero kung doon sa mga kumikita ng minimum, so malaking bagay na to sa kanila. So magkano lang ba yung S S S, PhilHealth? So sabihin mo na every month kailangan mo maglabas ng nasa one five siguro a month. Compare doon sa pwede mong kitain na sixty thousand, abot ng sixty thousand yung net mo dito sa Grab car kung sarili mo yung, yung Grab. So, ang isa pa dyan, hindi lang yun yung binabayaran dito. Ang binabayaran dito yung comfort or yung mayroon kang sasakyan na magagamit ng iyong pamilya. So, ganun din naman, kung hindi ka magagrab, so ano ba yung option mo? Tambay? O kung tatambay ka lang naman, so maganda na rin itong option yung Grab, ang kita niya, compare doon sa wala talagang uh, ginagawa. Eh kasi naman kung wala kang ginagawa maghapon and tambay ka, eh mabuti nang nagga-Grab ka at the same time kumikita ka pa rin. Again, doon sa mga nagsasabi na maliit talaga, kung may option kayo na malaki talaga, mas malaki yung kinikita nyo kung kumikita kayo ng two thousand pataas, so dyan na kayo sa inyong trabaho. Pero kung wala naman, kung mababa yung kinikita nyo, kung mas mababa ang kinikita nyo dyan sa two thousand, so dito na kayo sa Grab. At least dito sarili mo ang iyong oras. Pwede kang bumiyahe kahit anong oras ang gusto mo. And uh, nakakasama mo yung pamilya mo, wala kang boss. So maghahatid ka lang, magda-drive ka lang everyday and kumikita ka pa. So yun lang naman, uh, tingnan mo kung tatambay ka lang naman or uh, mag-grab ka, yun, mamili ka lang doon kung anong gusto mo. So pangatlong katanungan naman ay galing kay Gary Gagni. Sabi niya, boss, makakapasok ba ang unit kahit wala pang original O R at C R? Lalo bagong kuha pa lang ang sasakyan. So sa mga hindi nakakaalam, pag bagong kuha yung sasakyan mo, matagal talaga lumabas yung O R C R. So kaya syempre alam na ng Grab yan, makakapasok ka, kailangan mo lang ng sales invoice at yung delivery receipt. So yan, yan lang yung basic requirements uh, para sa sasakyan, makakapasok ka na. Hindi mo na kailangan antayin yung, yung O R C R. Sumunod na katanungan ay galing naman kay Madam Ludang. Sabi niya, Sir, hello po, pwede po ba pa-drop ng link para makapag-appointment kami sa Grab online? Di ko po talaga makita website. Grab driver po agad lumalabas. Sana po manotice. So wala naman talagang website yung Grab para makapag-appointment ka. So nagkakaroon lang yan, nagbibigay lang siya ng uh, link pag mayroon na pong slot na nilabas yung L T F R B. So nung time ko, uh, mayroong link na binigay si Grab pag sinearch mo, so doon ka mag-a-apply. Pero ngayon, dahil nga wala pang slot and uh, hindi pa sila tumatanggap, uh, ay hindi ka makakapag-appointment kay Grab. So ang pinakamadali dyan, uh, sinasabi ko naman lagi, uh, try nyo mag-apply sa ibang T N V S uh, platform. And pag mayroon na kayong P A, pwede na kayong pumasok sa Grab. So kailangan nyo lang dalhin yung uh, original P A nyo sa Grab uh, office, pwede sa Marikina and pwede sa Greenfield. Pero sa ngayon po, wala pa pong slot na nilalabas si L T F R B. So hindi pa po pwede kayo mag-apply sa Grab. Sumunod na katanungan ay galing naman kay Mouski. Sabi niya, Hi sir, question po, posible ba na mauna yung car registration bago yung driver? Uh, registration sa Grab kasi may P A na and waiting pa sa driver na mag-confirm. Thank you. Sa tanong ni sir, ang pinasag- pinakasagot diyan ay oo. Ang pag-apply po sa Grab ay hindi po yung driver ang ina-apply natin. Ang unang ina-apply po natin yung ating sasakyan. So kahit wala pa pong driver yan ay pwede po yan i-apply sa Grab. Dahil nga kotse naman yung ina-apply natin sa L T F R B. Nag-apply tayo ng prangkisa na pwede ibiyahe yung iyong sasakyan. So ang kailangan mo lang dalhin, ang requirements ng iyong sasakyan katulad ng O R C R. Siyempre kung ikaw yung may-ari, kailangan mo ikaw yung pumunta and yung mga I Ds na kailangan. Uh, may mga listahan tayo dyan kung ano yung mga requirements na basic requirements para makapag-apply kayo sa Grab pag mayroon ng slot. So yung driver, problemahin nyo na yan pag tinext na kayo ni Grab na pwede na kayong bumiyahe or may P A na kayo na pwede na ibiyahe ang iyong sasakyan. Doon kailangan nyo na magdalang, magdala ng inyong driver. Nga pala guys, hindi lang i-, hindi lang isang driver ang pupwede i-apply sa isang unit na sasakyan. Pwede po i-apply hanggang tatlong driver sa iisang unit lang para pag umalis yung isang driver mo, meron ka pang reserbang driver para ibiyahe ang iyong sasakyan.
Sumunod naman na katanungan ay galing kay Crisanta Naris. Sabi niya, maganda, maganda kasi location ng bahay mo sir sa Makati kasi dami talaga booking dyan. Depende talaga sa lugar, kailangan talaga umikot. So, yun nga siguro advantage ko dito ako nakatira sa Makati. Pero sa observation ko lang, uh, hindi naman ako lagi nag-stay dito sa Makati. So, minsan ang unang booking natin dito sa Makati and then tinatapon na tayo sa iba't ibang lugar. So, pwedeng mapunta ka sa Quezon City, Pasay, uh, Manila, minsan na umaabot ako ng Bulacan, Laguna, Cainta, uh, Antipolo. Nung isang araw, Antipolo ako. So, hindi lang nag-stay tayo sa Makati. Uh, dito sa Grab, uh, pwede ka kahit saan. So, pinapasukan ka ng booking kung saan ka mapadpad. Da- lalo na sa akin, naka-open or pwede akong bumiyahe sa mga outside outside N C R. So, sa GrabCar kasi pwede mo i-off yung outside N C R. So, sa akin kasi naka-open lang yan, kaya pinapasukan tayo ng mga malalayo katulad ng papuntang Laguna. Nung isang araw papunta ng uh, Novaliches, galing Alabang, ang fare is nasa one thousand mahigit. So ganun yung mga biyahe natin, hindi lang tayo nag-stay dito sa Makati, hindi lang puro Makati yung pumapasok na booking sa atin. Sumunod naman na katanungan ay galing kay Tiom. Sabi niya, boss, may tanong ako kung naka-on ang auto-accept mo, pag may booking na pumasok, hindi agad makita kung saan ang booking. Ngayon saka lang makita mo kung i-click ang check kung saan, pwede ba ignore mo kung nalalayuan ka, paano? So dati ganon, hindi mo makita pag pumasok yung booking. So check lang yung nakikita mo. Pero ngayon, nung binago ni Grab nung mga nakaraan lang, uh, makikita mo agad kung saan yung booking mo and saan yung pupunta. So pwede ka mag-cancel within eight seconds. So pwede mo siya i-cancel, hindi maapektuhan yung cancellation rate mo and hindi ka masususpend. Uh, pero pag lumagpas na doon, na-accept na, hindi mo na, uh, pwede mo pa rin naman i-cancel pero uh, maapektuhan yung yung ano, uh, cancellation rate and minsan hindi mo na uh, aabot yung incentives dahil nga may perform, may rate din yung sa incentives. Para mo ma-avail yung incentives, kailangan uh, may rating yun, kailangan eighty percent uh, acceptance rate mo, tapos yung cancella- cancellation rate mo nasa fifteen percent. Ngayon maganda kasi nga nakikita mo, only cancel tayo ngayon basta within eight seconds. So nakikita natin kung saan pupunta and saan yung pick up ng iyong pasahero. So ngayon naman, uh, kalimitan naman yung pick up, hindi naman lumalayo niya ng three kilometers. So ang titingnan mo kaagad, mabilis lang na tingin kung saan pupunta. Kung nalalayuan ka, cancel mo agad. So kung pero para sa akin sir, mas okay yung malalayo kasi Malalaki yung fare, lalo kung umaga. Wag lang sa gabi kasi medyo delikado. So ang ginagawa natin, hindi tayo lumalayo sa gabi. Pinipili natin yung mga malalapit lang na booking. Pero sa umaga, mas maganda yung malalayong area dahil nga uh, lalo pag walang traffic, kung Sabado or Linggo, uh, malaki ka agad yung fare. Uh, isang biyahe lang, eh, mabilis ka makakota. So yun lang yung tip natin. Mas maganda yung malayo pag hindi traffic. Kasi pag maiksi lang tapos sobrang traffic, so talo ka taka agad sa gas and sa oras. Sumunod naman na katanungan ay galing kay Sir Romil Discar. Sabi niya, "Sir, tanong lang po, ano po ang tamang procedure kapag hulog boundary ang car? Tulad tulad ng kapag coding free, walang boundary, hulog. Meron po ba iba kapag mga holidays po ba? Wala rin po bang hulog boundary?" So, sa tanong mo sir, uh, depende yan dun sa usapan nyo ng uh, nagpapahulog boundary. And depende yan dun sa uh, amount na binibigay sa iyo para sa hulog boundary. Kung sedan lang yung sasakyan and one thousand lang naman yung boundary, so okay lang yun sir kung may bayad yung holiday. Kasi yung iba, uh, hindi talaga sila nagpapabayad ng holiday and pati yung coding. Hindi mo kailangan mag-boundary pag coding ka and holiday. Yung coding talaga sigurado yan na hindi po uh, hindi mo kailangan mag uh, mag-boundary dahil nga coding ka, paano ka makakabiyahe? Yung holiday eh, optional yan, pwede ka naman bumiyahe pag holiday. So ang iba, yung isang kakilala ko, ang ginagawa niya pag holiday, uh, regular holiday lang, yung mga naka-red lang yung calendar. So hindi niya na pinapa-boundary yung kanyang driver. Regular days lang ang kailangan niya mag-boundary. Tapos pag coding, syempre hindi niya sinisingil. Tapos ang iba nagbibigay pa ng freebies. So doon sa change oil, uh, may part din na sinasagot niya doon sa change oil. So depende yan sa usapan niyo sir sa nagpapa uh, boundary system. So depende rin yan sa amount. Kung mababa lang naman, eh okay lang na sagutin mo na yung uh, change oil. Kung one thousand lang naman, eh parang uh, normal boundary lang yan eh. Eh syempre sa iyo naman yung sasakyan, after five years mapupunta sa iyo. Dahil nga boundary hulog yan, so kailangan mong alagaan yung iyong sasakyan. So yun lang, sana nasagot ko yung katanungan nyo. Sumunod naman na katanungan ay galing kay Rico Foliero. Sabi niya, kung taga Cavite ka, pwede ka ba mag-pick up sa Manila or Laguna? Halimbawa, may hinatid ka taga doon. Ah, sa Grab sir, kahit saan pwede ka hanggat abot ng Grab. Alam ko kasi yung Grab, ah, lagpas pa ng Cavite. Nakapag ah, hatid pa ako sa Dasmariñas eh. And doon sa pinaka malayo yung nahatidan ko eh.
And may mga pumapasok din na booking, pati Laguna eh, may mga pumapasok din na booking. So kahit saan basta abot ng Grab, pwede ka. So hindi lang N C R, pati outside N C R. Makikita mo naman yon dun sa Grab app mo, makikita mo dun sa services, may mga N C R, outside N C R. So kailangan mo lang i-on yon para pasukan ka kahit saan. Sumunod na katanungan ay galing naman kay Sir Christian Bulado. Sabi niya, Sir, tanong lang ho, malaki ho ba diferensya ng kitaan ng four-seater at six-seater? Pa-advise naman ho. Thank you. So, sa ngayon, uh, masasabi ko na halos same lang yung kita ng four-seaters doon sa six-seaters. Dahil nga, uh, marami nagbo-book ng four-seaters. And ang nakikita kong disadvantages din ng six-seaters, uh, dahil nga uh, six-seaters sila, mas mahal yung gas. Mas malaki yung gas na kinukonsume nila uh, everyday. Tapos naman, uh, ang advantage niya, dahil nga six-seater siya, papasukan siya ng booking na six-seaters and papasukan din siya ng booking na four-seaters. So, unlike dun sa four-seaters, uh, papasukan, ang papasok sa yung booking para lang sa four-seaters. Hindi ka papasukan ng six-seaters dahil nga hindi naman kasya sa iyong sasakyan. So, yun lang para, pero pagdating sa incomes, uh, masasabi ko na halos same lang. Uh, sa fare ngayon, kunti lang yung diferensya ng six-seaters at saka four-seaters. Sumunod naman na katanungan ay galing kay uh, Jude Videzula. Sabi niya, Sir, ask lang po, ang kapitbahay namin lalabas na ang prangkisa nila. Sabi nila, three slot daw ang pwede sa isang prangkisa. Ngayon, inalok nila kami ng isang slot. Yung ganun ba sir ay pwede? If possible, ano kaya ang mga requirements at procedure? So, uh, siguro mali yung pagkakaintindi ng kapitbahay mo. Uh, dito sa Grab, uh, pwede ka hanggang tatlong sasakyan ang pwede mong uh, i-apply sa L T F R B. Kaso kailangan, iisa yung nakapangalan, syempre iisa yung may-ari ng sasakyan. So tatlong sasakyan na yun, iisa yung may-ari. Hindi po pwede na yung isang sasakyan ako yung may-ari, tapos yung kabila, yung isang sasakyan, iba naman yung may-ari. So hindi siya consider as, uh, ta- hindi siya pwede doon sa tatlo na pwede mo isubmit sa sa L T F R B. Pwede siya kung iisa lang yung may-ari nung tatlong sasakyan. So pwede siya, tama siya. Pero kung magkaiba yung may-ari, hindi siya po pwede. So bali guys, uh, yun lang yung mga katanungan na naipon natin para sa araw na to or para sa week na to. So Next week ulit, ah, sasagot ulit tayo ng mga katanungan na na-encounter natin at hindi pa natin nasasagot ah, sa mga vlogs natin. So wag po kayong magsawang manood and wag po kayong magsawang mag-comment sa mga katanungan nyo. Malay nyo yung mga katanungan nyo na ang susunod nating tatalakayin dito sa, ah, mga, sa video na ilalabas natin. Nga pala guys, maraming maraming salamat. Sana wag kayong magsawa sa pagsubaybay sa mga videos natin. Asahan nyo, lagi tayong maglalabas ng marami pang video para masagot lahat ng katanungan nyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay sa ating channel. Sana nakakatulong sa inyo ah, itong ah, maliit na paraan natin na paggagawa ng video. Maraming maraming salamat guys. Again, ito si Buttered Husband at your service.